Tahol ng tahol si Chiki. Tayo magkape nga tayo. Kasi malamig. Ayan, saglit lang. Tapos punta tayo dun, pakainin natin si Chiki. Good morning po. Ingat po ang lahat. Ganitong masamang panahon, wag na po kayong labas-labas pa kasi para po safe kayo. Lala! Lala, Lala. Cute-cute ka, bibi. Ha? Cute-cute ka. Lala, Lala. Nawala nga ang init. Bagyo naman ang ano. Kaya ingat po tayong lahat. Ayan, Lala. Cute-cute. Cute-cute ka, bebe. Ha? Cute-cute Lala yan. Good morning. Good morning, Lala. Good morning, Lala. Good morning, Lala. So, akyat tayo maya-maya. Kasi anuhin natin si Chiki Chiki. Yan yung kwarto ko. Gulo-gulo. Puro sulat-sulat na ang pader. Katana kasi. Lagyan natin ng ano, ng tumutulo kasi yung hagdan. Tagas-tagas. Tumatagas sa hagdan. Kaya kailangan meron siyang support. Lagyan natin ng ano, tela. Lang ha. Ayan. Ito yung sitwasyon namin ngayong umaga. Kaya huwag na pong maglalabas. Huwag na pong mag-ano sa labas para tayo safe lahat. Ayan. Punasan ko kasi baka madulas si Tana. Ito yung hagdan namin. Tumatagas siya. Kaya lagyan natin ng, ayan. Lagyan natin ng basahan. Para yung basahan, doon na ano yung tubig. Tapos dito sa timba pupunta. Ayan. Diba? Pakain ako ng aso, aakyat ako. Lala. Lala, Lala. Lala, Lala. Ay, dyan ka sa kurtina. Ah, dyan sa kurtina, baby.
Diyan ka sa kurtina? Ha? Ayan, kape-kape na po tayo. So tayo magpapakain sa mga aso. Ang gulo ng kwarto ko. <laughs> Ayan yung kwarto ko. Ayan, ang gulo, diba? Di pa ako nakakalinis, kagigising ko lang. Lakas ng ano, maglalagay tayo ng mga ano sa hagdan. Maglalagay tayo ng mga timba-timba para maano kasi tumatagas siya, oh. Galing yan sa rooftop. Ayan. Tara, pakain muna tayo. Kasi ang tagal magkulo. Maya maya, balik natin kulo na yan. Lagyan ko ng timba dito. Ay, grabe. Chiki, grabe ang ano. Hala, Chiki. Wala, humahangin na. Lord, wag naman po. Humahangin na siya. Wag naman po sana lumakas. Nakakatakot. Ayaw ni Chiki ng dog food eh. Kaya bahala siya. Tiyaga siya sa ano, kanin. Ilagay natin ito dun sa may hagdan. Kasi puro tagas-tagas. Palanggana dapat eh. Saglit lang. May tubig din yung palanggana. Dito kami naglalaba. Kaya andito yung washing. Pero malaki yan. Inilalabas lang namin kasi nga dito naglalaba-laba. Pero yan, dito yan sa labas.
Yan. Yan, di ba? Yan po yung isang palanggana dito. Ay, yung kamatis ko ay Chiki, diyan ka sa upuan, ha. Chiki, Chiki. Lagyan ko ang mga palanggana itong mga tulo-tulo dito. Walang konkreto-konkreto, no? Pag gustong tumulo, talaga tutulo. Sa wall kasi yan, ayan. Wala pa yan, ano, wala pa kasi yan waterproofing, kaya walang konkreto-konkreto sa bahay. Pag gustong tumulo, tutulo. Ayan. Ang sitwasyon namin ngayon dito. Kasi lagay-lagay yung timba. Ayan, okay na yung ating kape. Okay na yung ating kape. Kape na tayo. Tulog pa si Tana. Ayan yung kwarto nila sa pinakadulo. Ayan, okay na. Tinatanggal ko siya kasi ayokong mag-init ng bongga. Kasi, ayan. Good morning po. Stay safe po sa lahat. Ayan, coffee tayo. Ingat po ang lahat. Bye-bye.